What's up, madlang people? I'm Cathleen, twenty-four years old, ang street smart morena ng Pasig City.
Oh.
Oh, ang ganda ng damit niya. Pang, eh,
Oo.
Thank you.
naka, ang lakas maka eighteen candles, no?
<laughs>
Grabe yung Morena, di ba?
Yung ganyan niya. Yung,
Pinaghandaan tayo ni Cathleen eh.
ganda.
Hiniram ko lang siya actually.
Huwag mo na yung balik, ganda.
<laughs>
Oh, bagay sa'yo.
<laughs> Bagay sa'yo.
Thank you so much.
Pasalamatan mo yung pinaghiraman mo.
Hello sa'yo, Andrea Tan. Thank you so much sa wardrobe ko, pati sa heels. <laughs> Hiniram lang.
Ganda. Oo. Anong ganap mo, Cathleen?
Ah, ano po ako, nagra-racket din po ako, nag-events, mga ganun po, model.
Um, ay, teka, hindi ko na...
Ayun po.
Cathleen, okay ka ba sa L D R if ever?
Actually, okay naman po ako sa L D R. Yes po.
Joanna, if ever?
Yes po.
Chantal?
Yes, uh, try ko na po before.
Wow.
Oh.
Way. Ikaw, Way.
Na-try na daw niya.
Hindi siya okay dun.
Hindi okay.
Di ba nga naghiwalay sila dahil dun?
Baka ma... Baka malay mo. O, diba? Para, hindi, naglalaro lang kasi tayo ng alin-alin ang naiba.
Nilinaw niya. Ang gusto niya S D R.
S D R?
D R?
Oo. Short distance relationship.
Ah.
Yung L D R.
Oh. Pag bumabiyahe ka ba, short distance ang tawag?
Depende kung bibilisan ko yung takbo ko.
<laughs> Sa kanya pagaling yung joke na yun talaga.
Nakakatuwa siya, no? Nakakatuwa siya.
Tawang-tawa ka sa kanya, no?
Oh.
Grabe. Yung pagtawa mo, may kasamang insulto sa kanya.
Hindi naman.
No?
Masakit bang ngipin mo? <laughs>
Wala koneksyon.
Wala connection.
Okay. Um, Cathleen, anong pick-up line mo para sa kanya?
A J, paminta ka ba?
Ay, grabe!
Uy!
Ay!
Paminta ka daw.
Ay!
Ay, paminta raw, ah!
Grabe, oh.
Paminta daw!
Bakit? Amoy kita eh. Grabe naman si ano. Gra wag ganon, Cathleen, ha?
Hindi naman.
Ay, wag ko.
Di baka may iba naman.
Joke lang. Hindi, hindi, hindi naiintindihan ni A J yung, yung
Smell kita eh. Hindi, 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 hindi.
Ah.
paminta. Hindi, biruan namin ng mga ano, baklot yun.
Yeah.
Yes, Cathleen.
A J, paminta ka ba?
Hmm, bakit?
Kasi pag ako pinili mo, mananatili kang buo at hindi kita hayaang madurog.
Ay! Pamintang buo!
Tara, durog na paminta.
Buong buo!
At least hindi durog.
Tapos si A J sumagot, Cathleen, lau- laurel ka ba?
Oh. Ah, bakit?
Ah, bakit?
Para magkasama tayo sa supot, paminta, tsaka
Kombinasyon tayo. Collab tayo, ha?
magkasama sa supot.